Yon, ayun na nga guys, naputol tayo. Pero syempre hindi ko nagagawa ng isang live para lang sa isang pirasong papremyo natin na si Optimus Prime. Pero bibidyohan ko na lang. <laughs> Sorry, hindi ko talaga napansin na nawala na pala. Na ubos na pala, lagpas na pala ako ng 2 minutes sa EVMAX. Kaya pinutol na tayo ni EVMAX. Pero don't worry guys, ito pa rin yung roleta nyo. Andyan lahat. Ito yan lahat, okay? Legit yan ha, ito ako. So, bibidyohan na lang natin, okay? Yung mananalo ngayon. Yan, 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 yan. Okay? Andiyan pa yung mga natira. Ito yung ano, yung tinanggal natin. Di ba? Muntik na siya kay Joey Bello. So, ni-remove na natin. And then, ang pumalitan is Joey Bello. Okay? So, yan pa rin naman yung mga names na yan. Okay? So, re-respin natin para dito sa ating Optimus Prime Plushie. Ayan, para mas kita lang. Para mas kita. Paano ba? Paano ba? Yan na lang, yan na lang. Pag ganyan na lang. Para mas kita lang. Yan. Okay. Yan si Optimus Prime. And then, shuffle ko ha. Ayan ha. Ayan, nagsishuffle tayo ngayon. Evidence lang na <laughs> kung sino yung mananalo dito sa plushie natin ng Optimus Prime. Okay, nandiyan pa rin naman lahat. And, yan na. Okay, syempre 1 minutes pa rin yan. Again guys, maraming maraming salamat ha, sa mga nanood ng live natin, sumama sa live stream natin for today. And again, pasensya na kung naputol, pero ito na yung continuation nun. Para lang may ebidensya tayo kung sino ang mananalo at mag-uwi kay Optimus Prime. Congrats sa mga nanalo sa 100 pa GCash ni Pinoy Toy Review. Congrats sa nanalo kay Bumblebee. And ito, congrats kung sino man ang papalarin dito para kay Optimus Prime plushie natin. Okay, ito na, bumabagal na oh. Na kay Hero Dave, King El Toy Boy, Charles Lagazo, Joey Bello. Ayan na. Leader 1, no? Uy, Efren Feliciano. Ayan, bumabagay kay Efren, no? Bumabagal. Pero umiihip si NJ. Umiihip si NJ. Lumalaban si NJ. Lumalaban si NJ. And, oh! <laughs> Nahatak mo. Nahatak ni NJ. Okay, NJ Lozano FB. Siyempre, di na ako magpapapresent. Panoorin nyo na lang tong Facebook na to. Okay? <laughs> Panoorin nyo na lang. Tapos i-PM mo ako nito. Screenshot mo mismo yan. Yan na lang screenshot mo kasama yung Optimus Prime na to. Yan ang napanalunan mo. And itong name mo dito sa screen natin. Alright? Ayun guys. Again, maraming maraming salamat sa mga sumama sa live stream natin for tonight. Doon sa mga nanalo, congratulations sa mga GCash natin. And congratulations sa lahat ng mga magkakaroon ng bagong toy ngayong Paskong ito. <laughs> Okay guys, if you have any comments, questions, suggestions, or any violent reactions, please comment it down below. Once again, this is Pinoy Toy Review. May Diglett yata ako. Signing out.